Yan, oh, tagba-20 na. <laughs> Init na, tagba-20 na, oh. Yan na. Ah. Ay, oh, tagba-20 ang pustahan na nila. Hindi pa rin ako manalo-nalo. Yan, unang tira. Yan ang kanang katuwaan lang to ng mga team Lamon. Oh, para masaya-saya. Kasi wala nang oras, hanggang alas 12 lang kasi 11:30 na, hindi na pwede maka one game. Kaya ito, shooting, shooting na lang. Oh, shooting, shooting. Para kanyan. Dami rin ha, dami na mag-shooting. 10 lahat. O, tag 20. Diba? 200 kagad. Pare, wala pa rin ako, hindi pa rin man ako nanalo. Ayan, tira ko, tira ko, ako na titira ha. Tingnan nyo, wala. <laughs> Sablay. O, kapos. <laughs> Ay, naka, ayan si Edison. Yung paring Edison, yan. Eh, paring Edison yan ha, titira rin. No. Oh, pareha. Buti pa siya napabot niya ako, hindi. Yan. O, si Jerry, o, tapos din. Sayang lang ang pira. Ayan, si Migo. Pero ang nanalo si paring Edison. Siyang nanalo dyan si paring Edison. Eh, si paring Edison ang nanalo. Ang shooting 200. Saka si paring Buyit 100, tapos 200 kay kan. Sila nanalo. Tapos ang kan taga-singil naman si Idol Maril. Yan, ang ganda to, ang ganito lang na ano, kasiyahan lang. No? Palipas oras. Yan, o. Nabilang ulit.
Bilang-bilang ulit. Yan, oh. Parang Boyet, oh. Wala na. Ako na, hindi na nakita, naharangan na. Ayan. Wala, malungkot kasi. <laughs> Talo, malungkot. Malungkot sila kayo daw kasi talo. Ayan na si Dong Tomo. Ayan, si Officer Tomo yan. Oh, muntik na. Ayan, si Edison. Ayan siya, nagpanalo na dyan eh. Last game na yan kasi. Oo, di ba? Eh, pasok niya, last game na eh. Ay, tapos na ang laban. Tapos na ang laban. Oh, parehas ko rin yan, si paring Alan. Oh.